For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. At eto nga pala yung niluto ko, ginisang ampalaya na may itlog, tapos karne, tapos ayan, tortang talong, at syempre meron din tayo ditong ginisang alamang na nilagyan ng karne ng baboy. Yung mga ganitong klase ng ulam kapag ka ganitong maulan ay nako talaga naman. So ayun mga katrops, tara simulan na nga nating magluto. Unahin na nga nating lutuin tong ampalaya. Maggigisa lang tayo dito ng bawang at sibuyas. Halu-haluin lang natin hanggang sa lumabas yung pagka-aroma neto. At dahil okay na nga ito ay pwede na nating ilagay dito yung karne ng baboy. Hiniwa ko nga lang ito sa maliliit lang. At ayan, gisa-gisahin lang natin ito mga katrops hanggang sa magisa syempre. At para magkaroon na nga rin ito ng lasa ay maglalagay na tayo dito ng asin, paminta at itong kaunting magic sarap. Pwede rin namang hindi na kayo maglagay ng magic sarap kapag kaayaw nyo. Pero para sa akin maglalagay nga ako kahit konti lang para mas malasa. At dahil okay na nga itong ating karne ay pwede na nating ilagay dito yung mga ampalaya. Kanina nga pala ay nung nagayat ko nga itong ampalaya ay binabad ko nga pala ito sa asin at tubig para nang sa ganun ay mabawas-bawasan naman yung pagkapait neto. Kapag gusto nyo rin po palang mag-ulam ng ginisang ampalaya na hindi mapait ay pwede nyo rin po palang gawin yung ginawa ko. Ibababad nyo nga lang ito sa tubig tapos lalagyan nyo ng maraming asin. At nakadepende na nga sa inyo kung gaano nga katagal nyo ibababad. At syempre huwag nyong kalimutang hugasan bago nyo lutuin. Alam nyo mga katrops, para sa akin kapag ka mas matagal nyo nga itong binabad ay mas lalong hindi nga ito papait. Tsaka yung iba nga pala na nakikita kong nagluluto ng ganito ay nilalagyan nila ng asin tapos nilalamas-lamas. Pero para sa akin ay okay lang kahit hindi mo na nga ito lamasin, basta ibabad mo lang sa asin at tubig. So ayun, nagbati na nga pala ako dito ng dalawang pirasong itlog lang. Apat na piraso nga yung binili na lang itlog pero gagamitin nga yung dalawa sa ano sa tortang talong. Kaya tig dalawang piraso na lang sila. Pero kung ikaw na nakaka-L L sa buhay ay pwede mo nga itong dagdagan ng itlog para mas masarap. At ayan, pagkalipas nga lang ng mga ilang minuto mga katrops ay luto na nga itong ating ginisang ampalaya na nilagyan ng karne ng baboy at itlog. Tignan nyo naman yan mga katrops, oh talaga naman napakasarap neto. Lalo na kung mahilig ka talagang kumain ng mga gulay-gulay, siguradong matatakam ka talaga sa niluto kong ginisang ampalaya na to. Kaya naman kung ako sa'yo, magluto ka na rin ng ginisang ampalaya. Sunod ko naman palang lulutuin mga katrops ay itong tortang talong. Ganito rin ba kayo magluto ng tortang talong mga katrops? Yung tipong maglalagay ka lang ng asin at kaunting magic sarap sa talong tapos isasawsaw doon sa itlog, sabay prito. Grabe, solve na solve ka na niyan. Tapos sasabayan mo pa ng ganitong ginisang alamang na may karne ng baboy, ay nako, talaga naman napaka the best niyan. Tsaka nakakamay ka pang kumain habang umuulan. Kaya naman tara, kain na tayo mga katrops. At shoutout nga pala sa katrops natin na nag-request ng ginisang ampalaya.
Maria. Ngayon mga katrops, man tayo. Ayan. Chili.
Tama! Mm. Hindi ba?
So paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong ating vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share tong ating video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!